Uy mga tol, kumusta? Maayong buntag sa tanan, no? Daghan ang tanan sa mga tol ba? Ngano kuno nangamatay ang ilang mga baboy nga wala may sakit, di kalit ra kuno og kamatay. No, daghan na kay nang nahitabo karon diri sa amoang lugar. Di man nato siya ma-confirm, mga tol, kung ingana gyud ang sakit or unsa nga virus ang niabot sa iya kay wala pa man nato siya na-examine, wala po ta sa actual. So namatay daw kalit ang ilahang baboy. So daghan na nga matay. So kana mga tol, tagaan ta mo og tip para malikay mo ana nga mga ingana nga sitwasyon, no. Based sa atong experience, no, related po sa ato ang kurso nga atong gieskwelahan sa una, nakatrabaho po ta og private company na dugay-dugay mga sixteen years po ta nagtrabaho related sa livestock. Ako i-share sa inyo ha, basic lang ni siya pero napaka-effective ni. Once gani nga naa mo'y babuyan, dapat pilion ninyo ang tao nga makasulod. Dili mo basta-basta magpasulod og mga tao. Kay nganuman, ang tao, mga tol, is carrier na sa sakit, no? So wala ta kabalo og asa siya adto, nadto sa laing babuyan, nadto siya og karnihan, ni adto siya og kanang slaughter, no? Di nianha sa imong baboy. So possible, mga tol, na nanay bakterya ay mong sulod sa imuhang babuyan. Ikaduha mga tol, dili mo pwede magpakaon og kanang mga leftover sa restaurant, mga fast food chain, mga mga yan mga tol, din inyong tigumon niya ipakaon sa inyong baboy. Dili na maayo. Grabe na kay na og bakterya, mga choy. So ikatulo mga choy, i-practice ninyo mga choy na mag-disinfect mo twice a month o once a week. Depende sa mga cases kung inyong nadunggan sa inyong mga silingan nga nangamatay na dito, dapat mag-disinfect mo sa inyong mga kulungan. So ikaupat mga choy, dapat magbutang mo og foot bath. Kay balo kung naay mosulod jud, patamak-tamak ko ninyo atong mga disinfectant ito nga inyong gibuhat. Napaka-basic lang na siya nga mga bawal, no, kung naa tay babuyan, pero napaka-effective yan mga choy. So kana lang sa.